Oh, eh, scripted. Ah!
Pila B P niya?
Oy, yabag ka.
one ten eight.
Yabag ka nga, mingon kag scripted. Ikaw kuno'y pagpaigo og bala. Tunto ni mo eh. Sa scripted. Ha? Na na scripted nga. Na mo kuan diya, diya ang bala sa imuhang duol sa imong kasing-kasing. Oh. Oh. Scripted good town. Wa lang mo kapatay. Diba? Hmm. Scripted yung kabuli. <laughs> Ah. Oh, nadakpan na. Ay. Sa scripted. Tuan na. Kay daghang kayo. Uy, si Andy Tudyo, ato asang konsehal na sa B A P K. Oh, ayan na niyo kalimti, mag-vote straight yun mo. Uy, one, happy one thousand viewers. No? No? Nanatay one thousand viewers, no? Si Andy Tudyo, Romeo Hongko, si Romeo Hongko, tiguang naman ta na, pero murag, murag li, uh, lima ka buwan nga ni Kamang, no?
Yeah, slow
Kaluoy intaw nila sa ako ang mga konsihal, maong mag-vote straight yun mo. Ha? Oh. Mag-vote, mag-vote straight yun mo. Ayaw yun niyo, ayaw na mo gyud pa tintal anak nila. Ha? Sama sa akong gingon, ang akong kinabuhi, ako ang isugal o ihalad para lang sa pagserbisyo nga tinud-anay dinha kaninyo. Oh. Mao na.
Oh, moingon day, moingon bitaw sa scripted kano kay scripted siyang kabuang. Scripted kano, scripted ni nice nga naas duol sa akong kasing-kasing. Walang mo kapatay. Oh. Walang mo kapatay. Basin puhon. Nga mapatay na ko ninyo. No? Oh, mao na. Oh, um, katong mga media, um, naaratay panahon, ah, naray panahon nga magkuanta ninyo, mag mag istorya-istorya ta. Ha? Nasuko man sila oy nga gi, gisugdan na nako limpyo ang droga sa Albuera nga bisan wala pa ko kalingkod. Nasagasaan ta mo ang mga protektor o mga negosyante. Ano? Ay. Oh. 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 Sa ato ang bishop, si Bishop L D. Mao gyud ni kuan. Mao gyud na tinuod giluwas ta sa kamatayon sa ato ang makagagahom sa tanan. Nagkuan sila nga dili gyud itugot nga maghari diha. Maghari dinha sa Albuera ang ilang mga dautan ug tinguha. No? Mm.
Thank you, ma'am.
Oh. Oh. Di ba? Naagyoy naagyoy tumong og tinguha. Naagyoy ko'y misyon dinha sa atong lungsod. Mao nang wala gyud ko kuhaa sa atong Ginoo. No? Iya pa kong gitagaan og mga Taas nga kinabuhi kay para matuman ang maayong plano. No? Ah, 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 mga guys, um, diri na lang kutob, at least nang kaybaw mo nga dakong buhi ang atong mayor og dili mapugngan ang iyahang plano nga mag mangamahan sa lungsod sa Albuera. Keep praying for me, soon to be mayor of Albuera. I love you, Albueranos. Straight vote yun ta. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.